O ito guys, itry po ng aking kapitbahay na dadamputin po at ilalagay po sa aquarium itong isda, no? Ito po yung tinatawag nilang
Alis dyan, bata. Alis dyan.
Nakakatakot.
palos, no? Ayun na. Ito guys, no? Nilalagay niya na diyan sa loob. At yun. Okay, yun. Salamat. At ito na, no? May laman na po. Ang kasama niya po ay janitor fish, no? So, <laughs> maraming salamat sa inyong mga kalods.
Yan na siya,
At ito, marami po kami mga audience dito nga nanonood, no? Saksi na sila po ay nakikita na kung paano po nilagay ni Puti dito sa loob. So sa inyo mga kalods, maraming salamat po ulit. At ito naman ay panibagong views naman, ano no, na sa ating pagko-content. At ito po may laman na, no? Kaya sa ating mga kalode, iba pag mayroon po kang ganito tulad nito, no? Ito ay siguro naman, wala naman sigurong maglakas loob na uli na magdudukot yan, no? Dahil nakikita nyo, napakaganda po yung aming bantay dito, si Mama Mary, no? Yun. <laughs> Kaya mga guys, no? Siguro naman, wala naman siguro na uli na kukuha nito. At saka isa pa, di ba madulas yan kapag hinawakan mo? Bakit hindi siya kumilos, hindi siya gumalaw?
Mahina.
Mahina?
Baka may sakit.
No? Gano'n, no?
Baka may sakit.
So, dyan sa loob, makalaro kasi ang tubig doon, dyan, ay tubig ulan yan, no? Kumpara dyan na tubig na wasa ang kanilang nilagay. Kaya dyan, maaari mabubuhay siya kasi maraming lumot yan eh. Matagal na kasi ang tubig dyan. Na pumapalo na siguro na mga 7 months na eh. Hindi lang 7 months yun, ano? So, siguro, okay. Mabuhay siya. Kaya nakita ko hindi siya madulas eh. Pero alam niyo, pag na, di ba kapag na ano mo yan, madulas? Kapag nahawakan mo or talagang mailap.
Oo, mailap. Parang may ano, sa tingin ko may sakit kasi matamlay.
Ah, ganun. Matamlay kasi baka gutom, no? Baka na lason yan eh, di kaya? Kasi nahuli yan kagabi ng manghapon eh.
Ang hapon kayo nahuli?
Oo, kagabi. Mga bandang siguro mga alas 7 or kaya nakita niya. Ang ayon sa sinabi, kapag daw may sugat ganyan, may kasama pa daw yan.
Meron pa rin.
Ah, malamang. So hindi man natin akalain na mayroon palang palos dyan sa sapa na yan, no?
Meron yan kasi ano yan eh. Bumabaon kasi sa lupa yan.
Sa mga putik, parang hito.
Oo, parang hito yan eh.
So ibig sabihin, kahit wala sa motor, mabubuhay siya dyan eh. Dahil parang katulad din ng hito yan, na hindi na kailangan na ano.
Parang hito yan.
So kailangan lang lagyan ho natin uli ng ano, no? Lagyan natin ng pagkain.
Meron kaya. Andun sa ano.
I-try ko lang, no? Mamaya mag-short lang ko kung ano talaga kinakain yan.
Yung nakita natin yan
Gets mo sa
Oo.
yung ano? Hindi.
So, sige mga kalods, maraming salamat po sa inyong lahat.
Sa sapa ni Mark, nakita.
God bless po.